Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Kevin Durant pagkatapos ng kanilang twenty-two point comeback laban sa Sacramento Kings. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pananatilihin nga na po ng Los Angeles Lakers ang kanilang Big Five sa kanilang starting lineup. Nawala na nga po sana mga katrops ng pag-asa ang kupunan ng Phoenix Suns sa kanilang game laban sa Sacramento Kings matapos silang matambakan dito ng twenty-two points sa huling walong minuto ng fourth quarter. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po dito sumuko ang kanilang team at sa hindi nga po inaasahang pagkakataon ay nagawa pa nga po nilang makahabol at manalo sa kanilang laban sa score na one nineteen to one seventeen matapos silang magkaroon ng scoring run na umabot ng twenty-three to four sa huling mga minuto ng kanilang laban. At lahat nga po ng mga iyan ay nangyari dahil sa pagiging desidido ng Phoenix Suns sa pangunguna nga po ng kanilang mga players na sina Grayson Allen na kumuha ng twenty-nine points, Kevin Durant na kumuha ng twenty-seven points, Eric Gordon at Bradley Beal na pareho nagtala ng thirteen points, at si Devin Booker na kumana rin naman ng sixteen points at eleven assists. At kasabay nga po ng ginawang comeback ng Phoenix Suns laban sa Kings ay hindi na rin naman nga po naiwasan ni Kevin Durant na mamangha sa nagawa ngayon ng kanilang kupunan. Sa katunayan, hanggang ngayon nga na po ay hindi pa rin naman nga po malinaw sa kanya kung paano sila nakahabol at nanalo pa sa kanilang laban. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Coach Frank Vogel, alam na nga daw po niya sa simula pa lang na meron talagang kakayahan ng kanilang lineup na makapag-comeback, kaya di na nga po nakapagtataka bakit natalo pa nila ang Sacramento Kings. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pananatilihin nga daw po ng Los Angeles Lakers ang kanilang Big Five sa kanilang starting lineup. Pagkatapos nga po mga katrops na maipanalo ng Lakers ang kanilang huling game laban sa O K C Thunder, ay mananatili ulit nga po sila sa kanilang home court na Crypto dot com Arena para kalabanin bukas ang kupunan ng Dallas Mavericks ni Kyrie Irving at Luka Doncic. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo muna nga po ng kanilang team na nakalista nga na po bilang probable si Anthony Davis at questionable naman si LeBron James, habang out ulit nga po dito ang kanilang mga players na sina Cam Reddish at Gabe Vincent, bunsod ng kanilang tinatamong injury. And since nga po mga katrops na kulang pa rin ng Lakers ng players sa kanilang lineup, ay plano nga po ni Coach Darvin Ham na gamitin muli sa kanilang starting lineup ang kanilang mga manlalaro na sina D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Taurean Prince at Anthony Davis laban sa Dallas Mavericks.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.